Ayan, nandito naman tayo sa ating kusina, mga idol. Ayan, kung nakita nyo. Ayan, magluluto tayo, mga idol, dahil mayroon nag-request sa akin na magluto daw ako ng ganito. Ayan, kaya lulutuin natin ito, mga idol. Lulutuin ko pala, mga idol, ay, ayan, mga idol, oh, native chicken yan. Ito, pinag-apat na piraso lang yan, mga idol, kaya malalaki pagkapiraso niya. Apat na ano lang. Ayan, pinakulo ko na yan sa pressure cooker, pinalambot ko na. At ngayon, igigisa natin, mga idol, kabubog. Yan, mga idol, yung ano niya, taba. Pamamantikain natin yan at yan natin igigisa yung mga ano natin, aromat. Yung luya, sibuyas at bawang sa sarili niyang taba. Ganyan ang native chicken, mga idol. Hindi na kayo mangangailangan ng mantika. Ayan na, mga idol. Sinabay-sabay ko na, mga idol, linagay yung luya, sibuyas at bawang. Ayan na po siya. Ayan natin mag golden brown, mga idol, at lumabas ang aroma niya. At ilalagay na natin yung native chicken. At ganyan ang itsura, mga idol. Ilalagay na natin yung manok na pinakulo natin, mga idol. Ito. Ito malalaki lang ito, mga idol. Igisa pa rin natin to. Ayan. Ang sarap nito, mga idol. Ayan, o. Ito, mga idol, oh. Ilalagay na natin yung kanyang sabaw. Ito yung pinagpakuluan ko, mga idol. Takpan muna natin, mga idol, takpan. Ayan, kulo na, mga idol, kabubog, oh. Ilalagay natin to, yung itlog niya. Ayan. At sasangkapan na natin, mga idol, kabubog. Lagyan natin ng paminta. Mga idol, oh, didilaw ang sabaw, mga idol, oh. Napakasarap niyan. Natin ng Magic Sarap. Lalagyan natin ito, mga idol, ng patola. Yan, oh. Nakababad sa tubig. Lalagyan na natin, mga idol. Wow. Mga idol. Chicken with patola.
At lalagyan natin mga idol siya ng miswa. Ayan po ang miswa. Oh. Lagyan natin siya. Sarap yan mga idol kabubog. Yan ang request sa akin. Nung nag-request sa akin, lagyan ko daw ng patola at miswa yung ano, manok. Mukhang masarap naman talaga mga idol. First time ko naman magluto nito mga idol. Pero talagang masarap to. Lalagyan din natin siya ng talbos ng sili. Ayan na siya mga idol. Native chicken na may miswa, patola at dahon ng sili. Dahil linggo naman mga idol, nakapagluto na naman tayo. Ayan, linggo-linggo na lang tayo nakakaluto mga idol dahil busy tayo. Ayan na siya mga idol. Oh. Ang sarap niyan mga idol kabubog. Siya mga idol kabubog. Oh. Kain tayo mga idol. Oh. Ayan na. Oh. Siyempre may kanin tayo. Pero bago tayo magsimula mga idol, mag-pray tayo. Ano, Ama, Anak, Espiritu. Ama, maraming salamat sa blessing na binibigay mo sa amin. Dito sa aming harapan, sana magsilbing lakas ng aming pangangatawan. Amen. At tayo mga idol kabubog. Ang sarap nito mga idol. Oh. Mga idol, oh. May miswa siya. May miswa at may ano, may patola. Siyempre may sabaw tayo mga idol. Oh. Wow! Nandito pa mga idol yung itlog natin. Oh. Mamaya na yan. So kutsara tayo mga idol kabubog dahil init. Mga idol. Napakasarap mga idol kabubog. Patola. Sarap mga idol. First time ko itong lutuin mga idol kabubog. Pero masarap. Ang lambot na mga idol. Oh. Lambot mga idol kabubog. Mainit lang kasi mga idol. Kaya di natin mahawakan. May mainit. Ngayon aso mga idol.
Idol. Yung aso ko, pag may nakakitang kapwa aso, gagalit siya. Nakakulong kasi dyan, mga idol, sa bubog sa likod. Mga idol. Sarap, mga idol. Patola. Palaging may gulay, mga idol. Ayan, shout out po sa mga di pa kumakain dyan. Kumain na kayo. Sabayan nyo na ako, mga idol. Napakasarap, mga idol. Sira na naman ang diet. Mga idol, oh. Mga idol. Linggo na lang kami nakakaluto, mga idol, dahil busy. Sarap, mga idol, pag sobrang lambot. Yung native chicken to, pero pinipressure cooker ko kaya lambot na lambot siya. Sarap, mga idol. Yung itlog, mga idol, oh.
Sobrang sarap, mga idol. Ang sarap, mga idol. Tapos na tayo, mga idol, oh. Ang sarap. Yan, maraming salamat po sa mga viewer natin dyan na patuloy na sumusuporta at walang sawang nanonood sa aking video. Yan, thank you very much, mga idol. May ano-ano pa ako, mga idol, oh. Bye-bye.